Yung resibo, ito, mga kapatid. Kukuha kayo kay Ams ng resibo, siya ang lahat ng gagawa ng papel. Babayad kayo ng 10%. Pwede naman yung rumekta na kayo sa, halimbawa, resibo. Wala nang bayad yung resibo. Gawa na lang tayo ng papel. O isa pa yung 10%. Halimbawa, 300,000, 30,000, ang pupunta sa resibo. Bakit hindi na lang sa proyekto? Pwede naman eh. At saka, nagtataka ako. Bakit nagagawa niyo yan? Samantalang, ngayon, ang kontraktor, dapat babayaran mo ng tseke, hindi cash. Tseke, pangalan ng tseke, pangalan ng kontraktor. Hindi po pwede yung babayaran mo yung resibo para mailabas yung pera. Tapos, pag nailabas yung pera, ibibigay sa inyo yung pera, tapos kayo ang bibili. Hindi ko sinasabing korap kayo, pero andun, para maiwasan yung korupsyon, dapat hindi ganon. Bawal yan! Bawal!
Eh, para reminder kita. Kasi tungkol dito sa drainage na yan. Hindi naman bumili ng resibo kundi dumaan
Oh, sa kontraktor, okay yun. Pero sa electric, naglabas kayo ng pera na 100,000, binayaran nyo yung resibo ng 10,000, tapos binigay sa inyo yung pera, kayo ang bumili. Bawal yun. Naka-record yun, ah. Yan eh. Bawal yun.
Ibinigay namin kay Mario Ramalo. Parang sila naman ang kontrata.
Hindi, yung sa electrical, huwag mo
Ganun, sa electrical naman, parang ang kontrata si Fritz.
Oh.
Binayaran namin ng 9,000 si Fritz eh. Tinulungan na siya ng matibaya.
Yung resibo, ang kapitan, yung resibo, sino nakapangalan?
Ang
kontraktor, Galvan.
Ang Galvan.
So, kayo pa rin ang bumili. Pero, ano ba yun?
Pero tignan lang namin ito, yung technical, pero yung pera, binigay namin kay Fritz.
Hindi na natin pinag-uusapan yung pera. Ang pinag-uusapan natin dito, sistema. Yung paano nyo galawin ang pera. Huwag ganun. Magbabayad kayo ng resibo para makapaglabas ng pera, tapos gagawa kayo ng proyekto, doble-doble. Imbes na yung ibibili nyo ng resibo, madala sa proyekto.